Dito unang nakilala si Carla. Isang dalagang masipag, mabait, mapagmahal at magalang. Si Carla ay nakilala sa isang sikat na vlogger na si Kalingap Rab. Isang vlogger na laging tumutulong sa mga mahihirap, lalong-lalo na sa mga kabataan na may pangarap. Habang si Carla ay nagtitinda ng puto kachente ay nilapitan ito ni Kalingap Rab. Matagal na pala si Carla gumagawa ng paninda. Binibinta niya ito. Dito sila kumukuha ng pantustos para sa kanilang pang-araw-araw na pambaon pati na rin sa kanyang mga kababatang kapatid. Alas tres pa lang ng madaling araw ay gising na siya para gumawa ng kanyang paninda. Nilalako pa niya ito ng maaga bago pumasok sa paaralan. Dahil sa hirap ng buhay, ang dalawandaang pesos na kanyang kita ay pinagkasyahan lang nito para hati-hatiin para pambaon nila. Ang kalahati naman ay puhunan para sa bagong paninda na naman. Ang ama ni Carla ay isang mangingisda, minsan ay kaunti lamang ang huli nito kaya hindi sapat ang kita ng kanyang ama para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Pangarap ni Carla na may makatulong sa kanyang pag-aaral. Nasa grade twelve na siya ngayon at malapit na rin siyang magkolehiyo. Dahil sa hindi kaya ng magulang niya na mapaaral siya sa kolehiyo ay napag-isipan niya na magtrabaho na lang muna para makatulong sa pamilya. Sinamahan si Carla ng Team Kalingap sa kanyang tahanan at nakita nila ang sitwasyon. Nakatira si Carla sa isang simpleng tahanan at walang kuryente. Si Carla ay isa palang achiever sa paaralan nila, dahil sa Team Kalingap at lalong-lalo na ni Kalingap Rab ay binigyan si Carla ng pagkakataon na manawagan sa mga taong sumusuporta sa Kalingap Team, at sa may mabubuting puso na sana ay matulungan siya na makapagtapos ng kanyang pag-aaral. Sa palagay nyo, matutulungan kaya si Carla sa kanyang kahilingan? Para sa susunod na episode ng Cinderella sa Makabagong Panahon ay paki-subscribe, share at hit the notification button. Hanggang sa muli, God bless everyone.